Yo, yo, yo! Good morning. Ako nga pala si Tapongs, Pinoy skater dito sa Japan. <laughs> Yeah! Pero hindi pa ako magaling ah. Ano lang, skate-skate lang ba? So, first time ko ngayon guys, yan o. Um, vlog vlog about um, skate spot dito sa Japan. Okay. Okay, let's go guys! Yeah! Dito na tayo guys. Yeah. Yan o. Maganda dyan kasi pwede kayong mag-camping dyan. Tapos may mga ano sa mga bata ba. Magbabayad ka ng ano, one thousand one hundred yen for ano, skateboard lang. Tapos may mga ano sila, ibang adventure adventure dyan. Nandun din parang ano lang, vending machine ba. Magbabayad ka. Tapos yung mga kasama mo, walang bayad. So, libre. Yung maglalaro lang ng skateboard, sila yun lang yung nagbabayad. Okay, let's go guys! Oh! Basta? <laughs> Mo, iko ya, iko ya. Moko. Let's go! Diyan, makita niyo dyan ang barbecue course dito. Barbecue spot. Sa skateboard spot. Moto. Mm.
お金かかった。
せんひゃくえん。一人で。Skateboard. Mm, dito tayo. Dito tayo guys, sa skateboard spot. Yan. Oh. Napakaganda dito guys kasi dito maraming course dito. Kung gusto nyo ng ano, vert, vert o jump, half pipe, doon kayo. Oh. Dito yung gusto nyo ng street dito. Okay. Pwede mag barbecue dito guys. Camping. Mm. Okay. Try natin mag-run guys ah. Wala pa tayong ano to, wala pa tayong stretching. Run muna. Yeah. Wow.
Yun, ang ganda no. Huh? Asoko ayun. Ah, asoko tabako tokoro da. Ganda no. Laro muna tayo. Stretching muna tayo guys. Okay. Drill. So, pwede kang mag ano dyan kung magaling ka ba. Kaso ano lang tayo, rides rides lang tayo eh. Tapos pagpunta mo dito, may ano dyan eh. May, may maraming ramp dito guys. Oh. Tapos dito may ano, curve na ledge. Hindi naman siya medyo, medyo kataasan. Tapos may rail din. Tapos punta mo dyan oh. Pak. Tapos ito, ano to? Ganyan-ganyan to. Pang ganyan yan. Dito. Pag pang ano to, pang pro na to. Yan, kung pro ka. Gaya lang, kung pareho lang tayo, red slide lang. Doon tayo sa kabila oh. Yeah. Ay. Ah, lipat naman tayo dito guys. Ball ba? Ah, try natin eh. Kung magaling ba tayo nito. Try try lang naman. Okay.
Ah, wala guys. Maganda talagang spot dito guys kung skate. Oh. Palagi kang ano ba, kung love mo yung skateboard at saka nature ba. Kasi dyan sila, pwede sila mag-barbecue dyan. Tapos dito, mag-camping kayo dito. Alright. Dito, may magandang spot dyan, no? Para sa mga ano ba, malalakas ang loob ba. Try natin dito ha. Kung kaya ba natin to. Okay. Ang taas oh. Taas oh. Gomen. Nangga chan chotto. Sono mama dake. Okay.
え
Mo-chan.
うわ。
Wala na. Wala talaga guys. Wala talaga.
かけた方がいい。
もーちゃんがどこならカメラも一緒。せーの。うわ、上手。
いい。
Yo, guys. Uh, nag-enjoy talaga kami. Paggabi na eh. Ano na, mag alas kwatro na. Tapos may pupuntahan pa kami na ano, na Matsuri. Andito lang sa Chiba. Okay guys, maraming salamat ah. Tapongs. Bahog T L skater. <laughs> Okay guys. Sa uulitin. Bye-bye. Yeah.